Paano po ba natin malalaman na December twenty-five talaga isinilang si Kristo gayong noong unang panahon wala pa namang kalendaryo?
Mali. Ah, hindi totoong wala pang kalendaryo noon. Una, mga Hudiyo gumagamit na ng Jewish calendar. Kaya nga, ah, ginagamit natin ang Jewish calendar, Julian calendar at ang Gregorian calendar. At sa paggamit ng tatlong kalendaryo, tugmang-tugma na ang kaniyang kapanganakan ay December twenty-five. Kaya nga, kung sasabihin nilang walang sino mang tao na nakakaalam sa araw at buwan na kapanganakan ng ating Panginoon Kristo, mali po. Bakit? Sa Biblia, binanggit kung ilang taon ang ating Panginoon Kristo nang nagsimula siyang nangaral. Binanggit din kung ilang taon siya noong sumama siya kay Jose at Maria sa kapistahan. Ngayon, kung walang sino mang nakakaalam sa araw at petsa ng kanyang kapanganakan, isaan nakabase yung taon, yung gulang ng ating Panginoon Kristo? Kaya ang tunay na simbahan, siya talaga ang haligi at suhay ng katotohanan na dapat magturo. Halimbawa, against ang iba't ibang mga sulpot na sikta sa turo ng simbahang Katoliko. Dahil wala daw sa Biblia. Pero ang di nila alam, ang sinunod nilang kalendaryo ngayon ay ang kalendaryong idiniklara ng simbahang Katoliko, yung Gregorian calendar. So kaya, kung ayaw nilang susunod sa deklarasyon ng simbahang Katoliko, ala, yung mga sulpot na sikta, gawa na lang kayo ng sarili niyong kalendaryo. Yun po, Brad Jando.
Idagdag natin dyan, <laughs> Bro Wendell, uh, ang nakakatuwa rito, naghahanap sila ng, ng December twenty-five ng Gregorian, ng Gregorian calendar, samantalang nung panahon na yun, wala pang Gregorian calendar. So puro mga Jewish at mga Hebrew, uh, uh, Julian calendar po, no, sa mga nakikinig ngayon. Ang ginagamit ngayon, may tinatawag tayong calendar converter. So, i-convert yon from the Julian calendar or Hebrew calendar papunta sa Gregorian calendar, doon nakukuha yung kapatid. Imposibleng wala. So yung mga church fathers natin, alam na nila yon. Kasi mayroong kalendaryo noon, iba nga lang, hindi yung kagaya ng kalendaryo natin. So ang gagawin lang naman niya, simple lang. I-convert lang yon. Yung tinatawag na Nisan, Tisri, yan. So kino-convert lang yon, makukuha ang December twenty-five, kapatid. So hindi mo pwedeng hanapin ang December twenty-five sa Biblia kasi ang una-una, Biblia yan, hindi kalendaryo. <laughs> Makikita mo yan sa kalendaryo lang at yung kalendaryo, yung Gregorian calendar, iba yung kalendaryo nila noon. So ang ginawa nila, kino-convert, convert, nakuha po ang December twenty-five, kapatid. Base sa Biblia po yan, mga kapatid. Yan.
Okay, thank you.